Ito pala ay isang araw na banal. Ayan.
Wala, wala, diretso.
Na kung saan makikita natin dito kung bakit sinasabi na ang Sabat ay ito'y seal of the law. Na kung saan ito'y tatak ng kautusan ng Diyos. Nang dahil nabasa natin doon sa sa Exodus twenty, eight to eleven ay mayroon doon na kung saan na uh, ito ay nangangahulugan na ito'y silyo ng kautusan. Bakit? Kasi mayroon siyang pangalan, mayroon siyang titulo, mayroon siyang uh, territory o sovereignty. Ang pangalan dito ay ang ating Panginoon, mga Diyos. At ang titulo dito ay siya yung ano, yung creator. Siya yung may likha ng langit at ng lupa. At yung territory dito, yung sovereignty, ay yung langit at ang lupa. Kaya ito tinatawag na seal of the law. Pero ang sabi doon sa hula natin binasa sa Daniel seven verse twenty-five, iisiping baguhin ang mga kautusan. Kaya yung seal of the law ay na-broke ito. It means ito ay sinuway ng mga tao. Yung ikaapat na utos. Nang dahil gumawa ng kautusan ang mga tao, nang gumawa sila ng ano, ito yung sinasabi na uh, huwad, huwad na Sabat. Ayan, alamin natin kung ano ba ito. Kaya alamin natin sa Bible kung ano ba yung tunay na Sabat. What is the true and the false Sabbath? Ngayon, alamin natin sa Genesis two verse one to three. Ano ba itong Sabat? Ano ba yung tunay at huwad na Sabat? Nang dahil sa creation pa lang ay sinabi na ito ng ating Panginoon. Nung naglikha ang ating Panginoon sa ng langit at ng lupa, ay mm, ipinangilin ito ng mismo yung Creator. Ang sabi nito sa verse two, one to three, nangyari ang langit at ang lupa at ang lahat ng mga bagay na iyon, nang ikapitong araw ay natapos ng Diyos ang gawain ng kanyang ginawa at nagpahinga sa ikapitong araw. Ayun. Take note. Ang sabi dito, ikapitong araw. Ito pala yung Sabat ay ikapitong araw. Ang sabi dito, at kanyang binasbasa at binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ginawang banal. Ikapitong araw. Ilang, ilang araw ba mayroon tayo sa isang linggo? Pitong araw.
Pito.
Ayan, alamin natin kung ano ba yung ikapito. Na dahil uh, nasa bayan na tayo mga kaibigan. Napakabilis ng ating mga biyahe.
Pati rin papunta.
Ayan. Yung ikapitong araw pala ito ay banal. Binasbasan ng Diyos. At ang sabi dito, at binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ginawang banal, sapagkat sa araw na iyon ay nagpahinga ang Diyos sa lahat ng kanyang mga gawain ginawa. Ayan. Nagpahinga ang ating Panginoon. Ayan, ingat po kayo sa ating babaan. Uh, nasa bayan na tayo at maraming bababa dito. Uh, ingat po kayo sa inyong pagbaba.
Ayan. Magpatuloy tayo mga kaibigan. Ating alamin yung tungkol dito. Ayan. Ayan. Patuloy tayo mga kaibigan sa ating topiko. Ah, alamin na natin kung ano ba yung ano, yung what is the yung tatak ng hayop. Alamin natin kung ano ba yung tatak ng hayop na sinasabi dito sa banal na kasulatan. Kasi mayroon pala yung tatak ng Diyos. At alamin natin kung ano yung mark of the beast na sinasabi, yung uh, tatak ng hayop, yung tatak ng halimaw na sinasabi dito sa Revelation thirteen. Uh, basahin natin ang Revelation thirteen verse, ayan, Revelation, uh, alamin natin kung ano yung tatak ng hayop. Revelation thirteen verse, uh, anong verse na ito? Hanapin natin mga kaibigan. Sa Revelation thirteen, ito yung, yung ano, yung dalawang halimaw. Ayun, dito natin makikita kung ano yung tatak ng hayop na sinasabi dito mga kaibigan. Sa verse uh, thirteen, ay dito sa twelve verse uh, eight, seven and eight. Ayan. Basahin natin. At sabi dito, uh, sa, sa sixteen, at ang lahat ng mga hamak, ang dakila at ang mayayaman, at ang mga dukha, ang mga malaya at ang mga alipin, ay pinalagyan nito ng isang tanda sa kanilang mga kamay o sa kanilang mga noo. Ayan. Ito pala yung mark of the beast na sinasabi dito, yung mark of the beast na sinasabi ilalagay sa noo at sa kamay. Ang sabi dito, upang walang sino mang makabili o makapagbili maliban sa mga may tanda sa makatuwid, sa makatuwid bagay, ang pangalan ng halimaw o bilang ng pangalan nito. Ayon, ito yung bilang ng halimaw. Ang sabi dito, na kailangan dito ang karunungan ng may pangunawa ay bilangin ang bilang ng halimaw sapagkat ito ay may bilang na isang tao. Ang bilang nito ay anim na raan at anim na put anim. Ayan, dito na binanggit yung the mark of the beast ng six six six. Ayan, malapit na tayo sa ating bababaan. At malapit na tayo mga kaibigan. Ayan, alamin natin kung ano ba yung tatak ng hayop na sinasabi dito, na sinasabi dito sa uh, ating pinag-aaralan. What is the mark of the beast? Ayan, ating nabasa sa Revelation thirteen verse six to eighteen. Ang sabi ito, ang tatak ng hayop sa noo. Ayan. Alamin natin, kasi dalaw, may dalawang tatak pala ang tatak ng hayop, sa noo at saka sa kamay.
Alamin natin kung ano ba yung tatak sa noo. Ayon, ito ang sinasabi dito, ang tatak sa noo ay ito yung ating mga desisyon sa ang ating, ito yung ating mga desisyon sa buhay. Ito yung ating mga uh, pagpili o yung freedom of choice. Nang dahil tayo ay binigyan ng Diyos ng kalayaan na pumili. Kaya tayo ay pipili sa mga bagay na ito. Ang sabi dito, tatanggapin ba natin ang tatak ng hayop o yung tatak ng Diyos? Kaya may dalawa tayong pagpipilian. Na nalaman natin kanina, yung tatak ng Diyos ay yung Sabat. At ngayon, uh, sinasabi dito na ang tatak ng hayop, ito yung mark of the beast na sinasabing uh, six six six. Ayan. Ito yung, ang kahulugan nito ay ito ay isang symbolical, mga kaibigan. Ngunit aalamin natin kung ano ba yung tunay na kahulugan ng mark of the beast o six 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 na ito, mga, mga kaibigan. Alamin natin na kung saan ito yung itatatak sa ating noo. Na dahil malalim na pag-aaral ito. Ito'y uh, mga, mga hula na nakalagay sa Revelation. Ayan, sabi dito sa, sa First John three verse four, ang sabi, the transgression of God's law is sin. Na kung saan uh, makikita natin dito na ang paglabag pala sa kautusan ng Diyos ay ang kasalanan. Ayan. Na once na sinuway natin ang mga utos ng Diyos, ay tayo ay nagkakasala. Ito na yung desisyon natin. Susundin ba natin ang utos ng Diyos o susundin natin ang utos ng tao? Ayun. Na kung saan darating sa mga huling kapanahunan na binago na ito. Ang sabi nung binasa natin kanina ay binago ng halimaw at ng mga mga ngaral na ito, o mga religious leader at ang mga mga uh, yung mga political power na kung saan sila ay magpapanukala ng pagsasabatas ng mga bagay na ito nung tungkol sa Sunday Law. Na kung saan ito, dito natin malalaman kung ano yung mark of the beast o yung tatak ng halimaw. Na sabi dito sa sa ating mga, ang sabi dito sa, mayroon tayo, mayroon akong isi-share sa inyo. Ito isang sulat ng uh, encyclopedia na kung saan ay ito yung mga libro na kung saan ito ay na, napapaloob sa mga libro ng mga ng Cardinal Gibson, September twenty-three, Catholic Mirror, Official Organ of Cardinal Gibson, September twenty-three, eighteen ninety-three. Nang sabi dito, ang Iglesia ng Katolika sa bertud ng kanyang makalangit na misyon ang naglipat ng araw mula sa Sabado at ginawa itong Linggo. Ayon. Na kung saan nung mabasa natin doon sa sa Daniel seven, naisipin nilang baguhin ang mga panahon at mga kautusan. At ang panahon na kanilang binago, ito yung araw ng kapahingahan. Na kung saan nabasa natin na ang araw ng kapahingahan ay araw ng Sabat, ang ikapitong araw.
At ang ikapitong araw po, kung ating uh, pag-aaralan sa banal na kasulatan o ating titingnan, mamaging sa mga dictionary, ang, ang kahulugan ng ikapitong araw ito ay Sabado. At ang kahulugan ng unang araw ito ay Linggo. Kaya dito natin malalaman na kung saan yung pagbabago ng panahon at mga kautusan ay nangyari. Kaya, na, kaya kami ay tumatayo dito sa inyong harapan, mga kaibigan, upang ipaalam sa inyo ang mga bagay na ito, na mga pandaraya na ginawa ng kaaway. Kaya kung mapapansin ninyo, mga kaibigan, ngayon, halos lahat ng mga reliyon ngayon ay ang pangingilin nila at pagsamba ay araw ng Linggo. Kasi nagkaroon ng kautusan noon. Noong panahon ni Constantine the Great, noong two hundred fifty-one B C, uh, ay nagpanukala siya ng isang uh, batas noon. Itong si Constantine the Great is isang gobernador o isang emperor ng Roma, na kung saan siya ay nagpatupad ng isang batas doon na ano, ipangilin ang araw ng Linggo. Ayan. Kaya nagkaroon ng pagbabago sa kautusan at mga panahon. Kaya dito natin makikita at malalaman na mayroon ngang pagbabago sa mga utos ng Diyos. Kaya dapat tayong mag-aral ng mga salita ng Diyos. Alamin natin kung ano ba yung katotohanan. Na dahil sa mga huling kapanahonan, maaari tayong tumanggap ng tatak ng halimaw. Na ito pala yung tungkol dito sa dalawang araw. Na kung saan ito uh, natutugma dito sa mga napapanahong katotohanan ang tungkol sa araw ng Sabat, tatak ng Diyos, araw ng Linggo, o false Sabbath, tatak ng halimaw. Ayan, ipinapaalam namin ito at ito ay mga katotohanan na nagmumula sa Biblia, mga kaibigan. Kaya ito'y dapat na malaman na ng mga tao ngayon at tayo nandito na, mga kaibigan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at hindi po natin uh, matatapos ang ating topiko. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon at pakaingatan po kayo ng ating Panginoon sa ating mga biyahe. At God bless po sa inyo.
Yan. Terminal na. Salamat po.